Hello mga mima ko! Welcome to my vlog! Another serye na naman nga ng buhay ko, mga mima ko. So, for today's video, mga mima ko, is mag-aayos lang ako ng mga damitan ko. So, ang dami-dami ko na kasing damit, mga mami ko. Tiyan, ang dami-daming damit. So, oo nga mga mima ko, ang dami-dami ko ng damit. Kaya yun muna nga asi- aasikasuhin ko. For today's muna, mga mima ko, is magkakape muna tayo at kagigising ko lang. At napuyat ako kagabi, hindi ako makatulog at tinatake na naman ako ng insomnia ko. So, ito na nga mga mima ko. Umpisa na natin ang magligpit ng mga damit ko. So, hindi ko na matansya to. Ano na ba to? Ano ba to? Ukay-ukay ba to? So, ayan mga mima ko, umpisahan ko na kasi hindi ko na kasi siya madrawing mga mima ko. Hindi ko na talaga maintindihan kung ano ba ba talaga to. Hindi ko na mahanap ang pambahay tsaka pang-alis ko, ang mga uniform ko. Wala na mga mima ko. Halo-halo na. So, umpisahan ko na mga mima ko. Ay, magtutupi muna ako ng damitan bago tinigil ko muna nga ang pagtutupi ko ng damit mga mima ko kasi dumating nga yung anak ko galing school. So pakakainin ko muna siya, ay kakain muna po pala kami. So habang nga kumakain kami mga mima ko, eto nanonood muna ako ng show. Tawang-tawa talaga ako mga mima ko pag nanonood ako ng Showtime. Parang yan ba ang stress reliever ko. So yan talaga nagpapasaya ng buhay ko. Tsa. Yan nga mga mima ko kasi sa Showtime mga mima ko may maaaral ka kasi may makukuha kang lesson mga mima ko sa mga advice pa lang ni Ma- Meme Vice. So, yan, hindi ako nagpapalakas. So, yan na to mga mima ko. So, nandito na tayo. Ayan, patapos na ako. Ayan, nililigpit ko na lang sa for today's muna mga mima ko is sa karton ko muna ilalagay pang samantagal yung ibang damit ko. So, ayan na. Ayan, naayos ko na. At ayan, maliwalas na ang damitan ko. So, ganyan ba naman, 'di ba? Ganyan kaayos. So, parang hindi babae, 'di ba? So, ayan na, mima ko. So, matatapos na ako. Ito na lang ligpitin ko bukas naman.